Ayun. Good morning mga kaabos. Ngayon po ay Huwebes, uh, petsa dose ng September, alas onse singko ng umaga. Narito po ako ngayon. Ah, uh, binibidyohan ko itong ano, paggugupit ng ng ano ni Kaabos. Kasi habang nag-aantay ako doon sa hospice na na nag-aano kay William, mag, uh, maglilinis kasi tinutulungan ko din yan. Kasi hindi pwede na siya lang mag-isa, gawa ng nanglalaban si William. Lalo na kung binibihisan at inanuhan yung sinusuotan namin ng diaper, kaya tinutulungan ko siya. Ayan mga kaabos, ito si Kaabos ngayon ay naggugupit siya ng damo. Ah, kanyang ginugupitan itong pabilog kasi minsanan lang ito niya magalaw, gawa na napakahirap. Lalo na't wala siyang hagdan na, na kanyang <clears throat> papatungan. Kaya ito, ah, para meron naman akong magawa, maikwento sa inyo. Ito, ah, binibidyohan ko ang ginagawa ni Kaabos. Kasi nga, sinasabi ko, nga nag-aantay ako doon sa isang kasama na maglilinis dito.
Hindi naman kalayuan ang bahay.
Sa bagay, ito oh, ayan.
Ayan mga kaabos.
Tatanggalin niya yung mga nakauslit na ganun kasi tumubo na nga pataas. Kaya ito ngayon ang ginagawa ni Kaabos. Ayan. Ito. Kasi wala nang, wala nang gagawin kundi libangan na lang namin to dahil ang hirap din naman na hindi kami ma-exercise. Siyempre, hahanap din kami ng paraan na makapag-exercise kami na gumawa na lang ng ganito. Hindi ibig sabihin, porket gumagawa kami, nagtatrabaho na kami. Wala naman, lahat naman tayo talagang magtatrabaho eh. Oh, di ba? Huwag lang bigyan ng kahulugan na ganito, porket narito kami sa aming anak ay mga alipin na kami. Hindi ganon. Siyempre anak namin, hindi namin kaya tignan lang. Kasi Ah, ay hirap din yan, alam ko, sa mga mga pagbabudget dito, sa mga gastusin, lalo na dito sa Amerika, malaki ang mga tax, bawat kilos tax. Ayan, mga kaabos, oh. Ito, nagupitan niya na yung damon dyan sa baba. Ngayon, sabi ko, hindi bagay kung ito lang sa baba ang gugupitan mo. Itong nasa taas ay, ano, may nakauslit. Para gumanda tignan. Ayan, ginugupitan na ngayon ni Kaabos. Kahit hindi perfect, basta matanggal lang yung mga nakauslit. Kasi wala kasing, ano eh, walang hagdan na pagpapatungan na mahirap. Tapos, ito, malaki ito dati. Malaki itong puno. Kung, kung sino yung tagapagsubaybay, alam nila itong puno na to. Malaki ito. Malabong. Kaya lang, pinutol na. Pinutol na para hindi na maka, makaharang dito sa bahay kasi lumalaki siya eh. Kasi dito sa subdivision na to, meron itong, ano, meron itong asosasyon na mag, magsasabi na kailangan yung anuhin. Kaya lahat dito, ayan, walang, ayan oh, may kanya-kanyang linis yan, may kanya-kanyang linis. Itong nasa gitna, meron naman tagalinis din dito na iba, pero aywan ko lang kung bakit hindi na ngayon sumipot. Kaya ayan, maraming naka, naka, ano na mga, nangalaglag na mga dahon na laya. Ayan, yung mga patay na dahon. Ayun, yung naka-plastic na yun na basura sa mga damo yan, ibang kumukuha niyan. Pag tuwing Biyernes, iba rin ang kumukuha ng basura din na basura sa bahay, basura sa mga ano, sa mga pasyente, iba-iba. Kasi hindi pwede itong paghalo-haluin ang mga, ang mga, ang mga basura. Ayan. Kaya disiplinado rito ang mga tao. Kasi hindi lang salita kundi talagang totoong mumultahan ka. Ayan. Kasi siyempre yung mga kumukuha ng basura, yan din mismo ang titingin ng, ng mga ano, ng mga kinukuha nilang basura kung saan banda ba yun, yung hindi tumupad sa, sa patakaran nila dito. Ayan mga kaabos. Hindi man perfect ang pagkabilog, basta importante maano, magupitan. Kasi hirap din yan si, mahirap din itong gawin eh. Si Kaabos ay hinihingal din kasi malalaking puno, malalaking ano na itong halaman na to eh. Tsaka ito yung halaman na ano, parang may tinik-tinik ang dahon na kala mo lang ay ano, plastic. Pero tunay yan. Ayan.
Kaya ito, kapawisan ito ngayon. Maganda na rin yung ano, pag, pag, pag matapos yan, ay pagod na rin siya. Kakain na rin kami ng pananghalian. Kaya mga kaabos, dito ako sa labas. Dahil narinig ko nga nag, nag-ano si Kaabos dito, nagtatapas ng uh, ano. Pero hindi ko lahat ito ay ma, mabibidyohan ko to kung tapos na siya lahat kasi meron din naman akong gagawin doon sa loob. At ayan, yan tingnan mo siyon mga kaabos, oh, yung nag-ano ng, ng kanyang aso. Talagang ang mga aso dito hindi pinababayaan, hindi nila hinahayaan nga, nga naglalakad lang uh, hiwalay sa kanya. Talagang hawak nila, oh, dala-dalawa nga yung aso niya doon eh. Talagang hawak niya ang aso niya. May tali, kahit hindi nangangagat. Kasi ayaw nila na pag, pag ang aso, hinayaan mo lang, hindi mo, walang tali, hindi mo na alam na malayan kung saan-saan na yung tumae. Kasi naglalakad ka na lang tuloy-tuloy, akala mo nakasunod sa'yo yung aso. Yung pala, umurong na doon sa isang tabi at tumae na, umihi na. Sila, sila dito hindi. Kaya, ano nga eh, yang hanga talaga ako dito. Kasi doon sa aming banda, hindi talaga ako hanga sa, sa mga ano doon, sa mga may alaga ng aso. Dahil pagka ikaw tatanga-tangang maglakad lang, hindi ka nagtingin-tingin, talagang makaapak ka. Dahil lalo na pag yung mga bata ang maglalabas ng aso, ayaw nilang dakutin. Ay nako, mas maganda ang mga matatanda kasi dadakutin talaga nila yan. Siyempre mahihiya sila. Pero yung mga bata, kunyari, kahit nakita nila, kunyari lang, hindi nila nakita. Yung mga teenager. Ayun, yun ang, ang sipag-sipag nila. Ayan mga kaabos. Maya-maya, sana dumating na nga kasi sabi niya alas onse dadating. Bet- between eleven and ten daw. Bakit hanggang ngayon wala pa siya? Kaya naantay ko. Kasi ang pag-aantay ko para makapag-umpisa na rin ako sa ibang gawain nga hindi ko na siya kailangan i-guide dahil kanya yung trabaho. Kaya lang nakikita ko talaga ang hirap kung paano. Dahil itong si William malakas pa. Tapos kami nga dalawang mag-asawa, nahirapan nga kami. Kaya tinutulungan ko siya. Ayan, mga kaabos. Ko, pero kung yung katulad sa ibang pasyente na nakahiga na lang talaga, ay walang problema. Madali lang yan. Pero pagka ganyan na malakas pa, Yun ang mahirap. Ayan, tuwan-tuwa ko dito mga kaabos kasi baka sa mga ilang ano linggo mapitas ko na tong kalamansi. Kasi kalamansi ito na katulad sa atin eh. Masarap yan sa mga ano. Ayan, meron niya, medyo na nga malaki-laki yung mga kamatis nga eh. Napapakinabangan ko na sa ensalada. Ayan oh. Yan, hiningal na si Kaabos. Huwag mo pipilitin kapag hindi mo ano, hindi, magpahinga ka din. Kasi buti sana kung may hagdan kang mataas. Ayan. Gusto mo kunin ko yung upuan na mataas? Ha?
Wala namang upuan mataas ah.
Sige na, magupit ka na ako na magdakot niyan.
Ah, kauna yung kamera eh.
Oo. Kapag dumating si Tris, iwanan ko na lang ito. Hindi dumadating. Sabi niya, between ten and eleven. Oh? Yung
Ano oras na?
alas onse na imedya.
La.
Ganun yan eh siya. Wala pang sinabi nga nagkatotoo. Laging
Wala lang yung Amerikana na yan eh.
dugas. Binaboluntaryo ko na nga para hindi siya mahirapan. Tinutulungan ko siya para ano, para mawala na sana ang amoy ng tanggi dyan. Sus! Hindi pa dumarating. Eh, but, buti pa yung wala kang inaasahan na may darating. Kasi magagawa mo na maaga pa. Walang hiya. Ako ng guantes.
Pag umalis ka na, i-post mo dahil.
Oo.
Para hindi magpermanente.
Hayaan mo. Nandyan mo. Istorya-istorya sa mismo kamera.
Umalis ka.
Sabon man itong kuan, susi sa bahay. Dapat walang tingting kasi. Itong ano na to, matinik. Maganda nga kasi uminit ngayon eh. Lahat nagsipaglilinisan ng bakuran. Wala naman tayong ibang gagawin. Gumawa tayo ng paraan para may magawa kasi paano natin ma-exercise ang ating katawan? Para lang ano? Alangan naman kain tulog lang tayo. Yung nagbibigay ng allowance sa atin, kumikilos.
Kaya kasi sa kapitbahay eh.
Klaro, ang mga kapitbahay naglilinis tayo dito. Estranghero, hayaan natin na marumi ating bakuran. Sabihin nila, may asosasyon ito dito eh. Sila si Aya ang aanuhin yan. Tatanungin kung bakit hindi sila nakakapaglinis. Nga may nakatira naman. Kaya, ang gawin natin, atin na lang pagmasdan yung ating mga kapitbahay kung anong ginagawa nila. Yung ganun din ang gawin natin. Kasi sila si Aya, mayroon din naman sila doon. Ganito, hardin nga kanila din lilinisan. Mas malala pa nga doon kasi may, may swimming pool. Ang galing oh. Taas ng lipad ng mga ano, pato. Magbili tayo ng dustpan, oy. Diyan, kabila.
Kaya na yung daspan na yan eh.
Ha?
Retired na yan kasi nagbuak-buak na.
Kaya nga.
O, binalot ko ng tape. Matagal-tagal pa gamitin. Bili talaga tayo ng daspan.
Mamaya, tigil ako kasi anuhin natin yung pagkain. Pagkain natin. Initin natin. Marami naman tira kagabi. Mayroon pa tayong tira kagabi galing sa restaurant. Maalala ko nga pala. Papasalamat kami ng malaki kay Danchis. Kasi bawat meron silang ano doon, Iniimbitahan kami pag meron silang salo-salo kasi ano, pamilya lang naman ang ano eh, eh.
Lipat ko ito.
Siyempre kami, parte.
Yan.
Tama lang yung binawasan ng konti.
Paon, paon.
Ah, kami nang kakain ngayon. May tira pa kami na ulam kahapon na o kagabi na hindi namin kakainin sana namin sa hapunan. Kaya hindi na kami magluluto. Tuloy na lang. Ang, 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 ang na lang.
Ayan mga kaabos.
<laughs> Maganda itong ginagawa namin, exercise ito.
Pinapawisan ako mga kaabos kasi nagsuot ako ng raincoat ka jacket kasi yung ginugupitan kong damo, ano, mat matulis ang dulo.
May may tinik.
May tinik ang dulo. Masakit kahit nga ano, tumatagos sa sa ano, sa jacket nga ano. Kaya ma mahirap na. Ma ibang ibang itong ano mga kaabos na, na alam ba ninyo mga kaabos sa diyan sa atin sa Espanya, yung sa may simbahan, yung bilog nga, bilog nga pula ang bunga. Yun, ito, ito siya mga kaabos.
Simbahan saan? Sabihin mo.
Sa Espanya, ayan mga kaabos oh.
May simbahan ng Espanya eh. Sa Romo, sa Lazarena.
Sa, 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 sa Espanya, sa Bilbao, sa Las Arenas. Ito mga kaabos oh. Yan. Ayan, pakita ko sa inyo ang bunga mga kaabos. Ayan. Makikita niyo yung so, kung saan ginaganap yung ano, yung mga beauty beauty contest.
Doon sa pagtawid, sa Colgante.
Yan sa may ano, tapat ng ano, tapat ng simbahan ng Las Arenas. Yung ginaganap ang mga ano, yung mga parte nga beauty contest. Yan. Yan. Makikita yung mga kaabos diyan sa Las Arenas, yung bilog nga ang bunga pula. Yan oh. Yan. Matulis kahit hipuin niyo mga kaabos, hindi ko nagsinungaling.
Parang plastic.
Hipuin ninyo ang ano, bilog din yan, green ang ano yan oh. Yan oh, yan. Makikita yung mga kaabos. Yan ang tanim dito sa harapan sa bahay ng anak ko mga kaabos.
Ayun oh, pula. Oh, may, may hinog na. Ito green pa.
Yan oh, yan may hinog oh, yan. Kumpul-kumpul yan mga kaabos oh. Pupula yan. Yan, matulis ang dulo mga kaabos. Masakit. Kaya nagtaka kayo bakit ako nag ano, guwante sa kano kasi masakit. Ginugupitan ko kasi. Masakit mga kaabos. Yan ang ano, mayroon diyan sa ating mga kaabos sa Las Arenas, sa banda simbahan yung sa ano, nandiyan sa harap mismo ng ano, yung nilalabasan, yung palabas nga ano, yung mga beauty, beauty contest yun diyan.
Kahit doon sa pagtawid. Kaya na sigbalik-balik. Oy!
Diyan yan. Hindi ako sinungaling, tingnan yung mga kaabos, totoo yan.
Kahit doon sa pagtawid sa Colgante, meron.
May ano, yan, yan itong halaman ito, pero maganda. Bilugon. Yan, mga kaabos.
Pang Christmas. Pang Christmas. Ah, mga kaabos, hanggang ngayon, hindi pa rin dumadating yung naantay ko. Pero ito, um, magliligpit muna kami, mag-alas dose na rin. At si Kaabos, unti-unti nang liligpitin muna yung gamit niya kasi mamaya naman. Mamaya naman namin tatapusin kasi pagka, pagka hindi na mainit. Eh ngayon, Papaalam muna kami saglit kasi hahanda kami ng aming pagkain ngayong tanghali. Ayan, mga kaabos. Ayan siya. Ah, mayroon pa kati, oh, nakausli dyan, no? Mataas. Lampas pa sa bintana. Aabutin na yung bintana <laughs> doon sa second floor. Kaya, andito. Tatapusin niya yan. Kasi nag, nagdikit-dikit na talaga yung halaman, no? Yan, no? Kasi, kung, kung mayroon sanang hagdan, tapos matalas yung ano, ay magiging maayos sana ang paggupit. Kaso walang hagdan, hirap, hirap niya abutin yung ano. Kaya ganun lang muna. Mabawas-bawasan. Basta importante dito sa baba, laging nagugupitan tulad ng mga ano dito. Ayan. Ayan. Papasok muna ako sa loob at si Kaabos ay magliligpit sa ano, sa pinaglalabas namin ng mga gamit namin sa pag, paglilinis. Ayan. At ito naman, imbis nga itatapon niya doon, kasi katulad doon sa tapat nga may mga plastic-plastic, ibang kumukuha na basura yan, mga damo yan, mga ginupit. Ang gagawin niya, ito, itatambak niya doon sa kanto ng may hardin kasi medyo mababa doon ang lupa. Doon niya itatambak para pumantay. Ayun. Para mabulok ang halaman. Eto, papasok muna ako sa loob at iba naman ang aming gagawin. Maghahanda kami ng aming pananghalian. Ayan, mga kaabos. Habang hindi pa dumadating yung Amerikana na maghililinis kay William. Papasok muna ako. Ayan.